Hello po guys, magandang araw po sa inyong lahat, sa ating mga followers dyan at sa ating mga viewers. Ito po tayo ngayon ay ako po ay maghuhukay ako ng aking tanim na luya. Ito guys ay mag-harvest po ako ngayon at makikita nyo guys, ito po yung aking tanim. At nakikita nyo ay wala na po siyang mga puno o ito lanta na siya. So ibig sabihin ay marami siyang laman. Kaya guys, ito tingnan nyo. Ito po yung kanyang mga puno, oh. Maraming laman. Oh, yun. Ito guys, no? Ito po yung aking tanim na luya. Alam nyo guys, kumukuha lang po ako nito kapag yung aking gagamitin sa aking mga personal. Kaya guys, iba talaga kapag ikaw ay mayroong tanim na luya. Alam nyo guys, yung luya po sa palengke, napakamahal po eh. Tulad nito, ganito kalaki, magkaano na. So dito guys, kapag ikaw ay mayroong ganitong tanim, kukuha lang po kayo ng iyong magagamit na sa loob ng ilang araw. Tapos kapag naubos na, tsaka ka naman ho kukuha nito. So kukuha lang po ako ng kaunti na aking magagamit lang. Sapagkat guys, yung luya ay akin po ito ninganganga kapag dating ng gabi. Kasi malamig ngayon ang panahon, eh, inuubo din po ako. So ito po aking nanganga pagdating ng gabi bago ako matulog. Yan, maraming pong pansit-pansitan pero tatanggalin ko po ito guys kasi kailangan din po na maliwas tingnan yung ating tanim na luya. Kaya guys, ito po yung luya. Tingnan nyo guys, ang daming laman sa loob oh. Yan po ito. Yan. Yan oh. Wala na nga yung mga kanyang mga ugat o mga puno. Ito naman yung mga ginseng na nabubuhay. Kaya dadamuhan ko siya guys para maganda tingnan at malutang yung kanyang laman. Ito guys, hindi ko naman to ububusin. Kukuha lang po ako ng kaunti doon sa aking pang-ilangan pang araw-araw sa kusina. Kaya guys, kapag kayo may ganitong tanim, eh bastante na po ako sa aking magagamit pang araw-araw sa aking tanim na luya. Katunayan, mayroon pa isa pa nga doon guys, so tingnan nyo, no? So marami din pong laman yan. So ito lang aking hukay ngayon at kukuha lang ako ng aking magagamit. Kaya guys, kapag ikaw may tanim, ay mayroon kang mapipitas or mayroon kang makukuha. Kaya ito po yung aking tanim na luya. Ito po, lalaking laman, oh. Yan. Oh, ang dami, oh. Yan. So hindi ko na kukunin to guys. Hayaan ko na yan uli magkaroon ng tubo or ano para siya. Kasi kumukuha lang ako nito guys, yung kailangan ko. So hayaan ko naman ulit ito na tumubo. Kaya nadamuhan ko na po ito guys, oh. Ito guys, na nasa ano lang to, nasa styrofoam. Kaya nakikita nyo po ito, no? Yan. Ang kusa naman ulit ito na tutubo. Ayun, ang dami to sa loob ng ano, sa ilalim ito guys, maraming luya. Kaya sa ating mga viewers dyan, na kung wala man po kayong trabaho, wala naman po kayong ginagawa sa inyong bahay, mas mainam na magtanim-tanim po kayo para kahit papaano mayroon po kayong makukuha sa pamamagitan ng inyong pinaghirapan na tanim. Kaya ito ako guys, bilang isang plantito, ay meron po akong makukunan pagdating ng oras na meron akong kailangan. Kaya guys, alam nyo, ang luya po nasa palengke, kaunti lang po. Halos dito na, nasa 30 pesos na po itong ganito. Ganito karami. Napakamahal po ng luya. Kaya guys, salamat eh. Ito naman, itanim mo lang siya dito sa initan. Kusa lang po ito na bubuhay. Kaya guys, maraming salamat na ito. Kahit hindi ko na po hukayin ito, eh, hindi ko na pwedeng kailangan galawin pa. Dahil alam, nakikita ko naman to. Ang dami, oh. Ang daming laman, oh. Ito guys, oh. Yan. Oh, ito po nga, tingnan pa natin yung isa. Napakarami po <clears throat> na laman ng aking luya. Ito guys, oh. Yan, luya po ito. Yan, oh. Yan, luya din po ito. May mga ano siya, lambing ng pusa ko dito rin sa akin. Oh. Yan, ito guys, oh. Yan, oh, lalaking puno, oh, lalaming laman, oh. Lalaki laman sa loob yun ito, oh. Kaya hindi ko na pwedeng kunin ito. Next week naman. Yan, ito yung tinatawag nilang tino-tino, no. Hindi ko na pwedeng putulin. Ito lang yung pansit-pansitan ng aking kukunin para gumanda yung pagtubo ulit ng aking luya. Ito guys, oh, tingnan nyo sa loob yun. Kikita ko po, oh, lumulutang, oh. Yan. Kaya ito guys, may mga tanim din ako sa ibang mga paso, no? Luya pa rin. Kailangan mas marami pong tanim tayo ng luya para pagdating ng time na kapag marami kang kailangan, eh, marami kang makuha. Kaya ito guys, kusa lang na ito nabubuhay. Kapag iyong tinanim, hayaan mo lang dito sa aking bubungan. Kaya pagdating sa luya, hindi po ako na bumibili sa palengke dahil marami po akong luya. Kaya guys, ganun po yung aking tanim na luya. Kaya sa ating mga kaibigan dyan, Naisin nyo po na magtanim para mayroon kayong makuha. Kaya ito, mayroon na po ako magagamit na luya. Yan, ito na yung aking luya. Sige guys, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong tangkilik na pagpapanood sa aking video. And God bless po sa inyo.